Good morning everybody! So, ako ay nagpapasalamat sa lahat ng mga team na tumutulong sa akin, lalo na sa aming, sa aking kapwa Team Agilas. Mga kaagilas ko dyan, maraming salamat sa inyong very big suporta sa akin, lalo na sa aming pinakamahal na founder, Juliana Torion. Sa kahit busy siya at tulog pa ay gumigising para magtatawag sa aking live. Tuwing nagla-live ako ay maaga siya nagising para lang magtatawag, magme-mention sa mga mga kaibigan nga para makatulong dito panood sa aking live. Ang aking live pala ay non-lock nung last day lang. So, one month and thirty days. One month and thirty days lang po. Ay, thirty days ba? One month and thirty days lang po. Hindi ko alam kasi August nine po ako nag-umpisa. August nine then. Natapos ang live ko is September, ay October two. October two ba yon? October two po ako na-unlock. So, maraming salamat at pagka October three ako ay nag-sit up na po ng aking in-stream ads at maraming salamat ay naabot ko ang aking nakakaya. Kasi sa tulong ng aking mga kasamahan sa team, lalong aming founder at co-founder at ang mga admin doon sa Agilas ko, kaagilas ko, sa team namin nga Agila. At saka yung ibang team nga dumudulog sa aking mga tuwing nagla-live ako. Maraming salamat po sa inyo. Hindi ko na po kayo ma-mention yung mga pangalan nyo, pero alam, alam nyo naman kung sino kayong dumudulog palagi sa aking live. Maraming salamat at God bless you all. Thank you so much sa inyong malaking tulong sa akin. Hindi ko po kayo matul-, ma-, makalimutan at sana ay i-mention nyo rin ako tuwing nagla-live din kayo para ako ay makapunta din ninyo. Maraming salamat sa inyong pagtulong. Hindi, hindi nyo ako binigo. Tinulungan nyo ako palagi. Kaya sana naman ay i-mention nyo rin ako para ay ako rin ay makarating din sa bahay nyo. Maraming salamat at God bless you all. Lalo na sa aming founder, Juliana Torion, na masipag, mabait, matulungin. At sa iba namang mga team dyan, Team Forever, Team, ah, basta lahat-lahat ng team.
Team Solid Aklas, Team Surhay Eten, Team Forever, Team Matibay International, Team Mahiyain, Team Bulalakaw, Team Kalukuhan. Ang daming team-team po. Basta hindi ko lang alam kung anong mga klaseng team yan, yung iba. Team Magtulungan, Team Love Love Love, Kalablab Team. Hindi ko pa po ma-mention yung ibang team na dumulog sa aking bahay tuwing nagla-live po ako. Kaya pasalamatan ko kayong lahat, mga silent viewers ko, mga viewers ko, mga followers ko, mga friends ko sa Facebook ko. Maraming salamat at God bless you all. Thank you, thank you for watching sa aking live at sa aking mga videos. Tayo ay magtulungan lang. God bless you all. Sana tayo ay masaya sa ating pagre-reels dito sa mundo ng Facebook. Mundo ni Facebook. God bless you all at maraming salamat. Sana ay tayo ay ma-successful sa ating mga ginagawa. Then, successful din po tayo sa ating pag-vlog-vlog sa YouTube channel ko po. Don't forget to subscribe YouTube channel, Elia D Channel. Sana ay isubscribe nyo naman ako. Follow, uh, like and share and comment, and I love you all. Sana naman ay matulungan nyo po ako doon dahil maglilimang taon nang hindi pa ako nakaranas magsahod ni, ni, ni YouTube. YouTube. Ang aking channel doon ay si Elia D Channel. I-search nyo na lang po ang pangalan ko, Elia D Channel. Yan ang pangalan ko doon sa aking YouTube. Kaya maraming salamat sa mga silent viewers ko sa YouTube ko, sa channel ko nga Elia D Channel. Huwag niyong kalimutan i-subscribe, if like and share din comment sa baba. Maraming salamat at God bless you all and I love you all. Bye-bye!